Taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Mati, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Mati.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan o Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palamiay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod yun nga number one para sa kuwa, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod yun nga balita, dili dili botbot, dili bias. Ang tinuod yun nga number one para sa kuwa, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik. Ako po si Cone Bautista, taga Barangay Labangal. Nagapaminaw gyud ko permanente sa ninety-one point nine I F M kay nindot ilang mga drama, mga balita ag og palamiay. Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik. Ako si Jania Damar, taga Balunto, Labangal, Zone one, nagapaminaw sa I F M one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko sa ilang programa nga palamian o balita sa mga drama. Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Na ang tinuod nga number one, I F M. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Ganahan ko maminaw sa I F M tungod aning palamiay og kanang drama nga Handumanan og, og mga balita pod. twenty-four seven ang akong pagpaminaw sa I F M ninety-one point nine. Gensan ang tinuod nga number one, I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod nga number one ang I F M ninety-one point nine Matik. Ako si Maymay Acosta, taga Barangay Olimpog, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine kay nindot ang ilahang mga balita, ang ilahang mga programa sa labi na ang drama ug ang palamiay. Ang tinuod nga number one diri sa Barangay Olimpog ang I F M ninety-one point nine Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod na number one, I F M, Matik. Ako si Jerry, nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M. Paminaw mo sa reaction, uh, walay halo na fake news, walay tikal, walay halong politika, og makalingaw. Ang tinuod na number one, I F M, Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Sa bayan, sir, Matik! Ako si Ronald sa taga Puting Bato, loyal sa I F M. Ganahan ko maminaw sa I F M, labi na kay Jordan Britos o kay Arman Taliban sa I F M Reaction. Kay dili bias, walay halong politika. Sa bayan, sir, Matik!
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ako si Gary sa Fatima. Ganahan ko maminaw sa I F M kay dili tikalon paminawon. Og usab paborito pod nako si Pastor Gahi. Unsa pay answer? Matik.
Unsa pa'y answer?
Ang tinuod nga number one ug nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs> Ako si Nima Evangelista nga taga Purok Matinabangon nga nagapaminaw og kanunay og ninety-one point nine I F M Matik. Ganahan ko maminaw sa I F M at kay tungod tinuod ang ilang mga balita og ganahan ko sa drama nga Palamiay, labi na ni Arman Taliban kon Pastor Gahi og si Jordan Brito sa I F M Reaction. Ang tinuod nga number one og nagpabiling number one sa Tibok GenSan, ninety-one point nine I F M News GenSan. Matik! <laughs>
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Relo Quinario, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, ganahan ko maminaw sa ilang drama og balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik! Ako si Princess Abad, taga Barangay Bula, nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay ganahan ko maminaw sa Handumanan og Palamiay og sa Dear I F M. Ang tinuod nga number one, I F M ninety-one point nine. Matik!
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik, ako si Israel Torquator, taga Barangay Bula, na nagapaminaw sa ninety-one point nine I F M kay ganahan ko maminaw sa mga balita o sa mga drama nga palamiay. Para sa kuha, ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik! Ako si Veronica Lua, taga Barangay Bula. Nagapaminaw ako sa ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko maminaw sa drama o balita. Ang tinuod nga number one, ninety-one point nine I F M. Matik!
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod gyud nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik, ako si Buhit Lagubita, nagapaminaw pirmi sa I F M ninety-one point nine. Matik, kay lami ang ilang mga balita, dili dili botbot, dili bias, tinuod gyud nga balita, dili dili botbot, dili bias. Ang tinuod gyud nga number one para sa kuha, wala na ilain, I F M ninety-one point nine. Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik. Ako po si Cone Bautista, taga Barangay Labangal. Nagapaminaw gyud ko permanente sa ninety-one point nine I F M kay nindot ilang mga drama, mga balita ag og palamiay. Ang tinuod jud nga number one, ninety-one point nine I F M Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik. Ako si Jania Damar, taga Balunto, Labangal, Zone one. Nagapaminaw sa I F M ninety-one point nine I F M Matik. Kay ganahan ko sa ilang programa nga palamian. O balita sa mga drama. Ang number one station para sa kuha, I F M number one, Matik.
Unsa pa'y answer?
I F M.
Na ang tinuod nga number one, I F M. Matik! Ako si Maria Lorna Hawod, Tagalagaw. Gana.
Anong oras na?
Idol, alas siyete singkwenta y nuwebe na.
I F M.
Reaksyon, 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 reaksyon. Idol Jordan Britos og Idol Arman Taliban Enriquez sa I F M Reaksyon. Reaksyon, reaksyon.
Maayong buntag, General Santos. Adlaw nga Biyernes subong. Tara na.
Mm.
Adlaw nga Biyernes subong, twenty-four sa bulan sa Enero twenty twenty-five. Welcome sa second edition sa programang I F M Reaksyon.
Kaabag karong buntag ato mga patrol reporter sa paghatod sa mga tinuod nga balita ug impormasyon. Kami yung mga anchorman.
May buntag ako sa Idol Arman Taliban Enriquez.
Kini po si Idol Jordan Britos. At ang iyang mga ukarong balita karong buntaga, mga papremyo sa ato mga promo, mga isyu isgutanan nga importante natong masayran, mga panghitabo sa atong palibot dinhi lang na sa nag-unang sibihanan sa tibuok Soccsksargen Region, kilang I F M News General Santos.
Reaksyon, reaksyon.
Sa atong mga isgutanang balita, usa ka masulobong impormasyon alang kanatong tanan nga naghuna-huna og kaayuhan sa atoang lugar, sa atoang komunidad. Diyos mio, gawas atong naay nabulabog na bulgar nga sakop sa P N P nga matod pa nagpositibo sa illegal nga droga na eh, napoy laing mga ah, sakop sa law enforcement nadakpan gumikan sa palusot na illegal nga sigarilyo.
Reaksyon, reaksyon.
Naunsa naman in tao ni oy? Ha? Naay ng logos. Ha? Naay nagiakusahan ng logos. Naay na positibo sa droga. Karon naa na po'y na-involve sa illegal nga gimbuhaton kining sigarilyo nga smuggle. Mga sakop sa P N P.
Reaksyon, reaksyon.
Baday ka madismaya ana. Di baday ka ah, mawad ang salig ana. Ah, pero kita wa man gid ingon nga nawad ang salig kay nagtuo ta nga daghang mga tarong dinha. Dali lang kay makamansa sa imahe kini ingani nga mga panghitabo nga na-involve kini mga sakop sa organisasyon aning illegal nga gimbuhaton.
Reaksyon, reaksyon.
Idol George, ah, mokabat sa nine point six milyones nga mga kantidad balor ha, sa smuggled nga sigarilyo gipalusot kini agikan sa Zamboanga City paingon dinhi sa tuang syudad.
Mm. Mm. Mm.
Pero nakasulod gyud ni sa tuang syudad onya ah, gipahigayunan kini buy-bust operation, wa pa ni nasulod silang warehouse ang uh, maong uh, smuggled nga mga sigarilyo, ha, gibuy-bust ni diya pa balin-balin nig lugar, ha, pa bago-bago og lugar ang destinasyon ah, sa pag uh, kumpra o pagkuha ah, sa maong uh, mga sigarilyo tali sa C I D G o Criminal Investigation Detection Group, ha, og ang kaning mga smuggler.
Oh. Mm. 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 Ah, gitracking dahil ni.
Oo.
Buot pasabot, wa din ni niagi das Culasi og sa kadagatan sa Sarangani kun dili sa ubang mga probinsya.
Oh. Oh.
Unya gi-tracking ang pangutana sa kalayo sa biyahe ngano nakaabot gid ni Jensen.
Oh.
Reaksyon, reaksyon.
Knowing Knowing kini nga perting daghan nag checkpoint ang pag-aagian, ha?
Hmm. Oh, community checkpoint.
Oh, oh, kumuagi sila diri sa Datu Paglas, na nay checkpoint na pila ka buok.
Hmm. Oh.
Ha?
Oh.
Entrada da, dire pod iga iglusot nimo diri Tacurong na poy checkpoint.
Oh.
Ha?
Ba.
Iglusot na dayon dire igsulod nimo diri sa Dakbayan sa GenSan naay checkpoint.
Hmm.
Duha na ka buok gikan Polomolok, ha? Oh, onya ang ano nakasulod ah dinhi sa tuang syudad ang mao nga mga ah, sindikato.
Ah. May gani kay nadakpan dinhi.
Oh. Oh.